Ang termino pong pasya, sa English po ng pasya ay desisyon. Ang desisyon, magkaiba po yung terminong administrative rules. Magkaiba po. Kasi po sa Iglesia ni Manalo, ang akala nila yung terminong desisyon at saka yung terminong administrative rules ay magkatulad. Hindi po. Magkaiba po. Dati ang paniniwala po ng Iglesia ni Manalo, dati ang paniniwala po ng Iglesia ni Manalo, ganito ang ating matutunghayan sa isang pasugo na sila rin mismo ang nagtuturo kung anong paniniwala nila. Narito po. God rules forever. God rules. Ang dating paniniwala ng Iglesia ni Manalo, God rules. At nilagyan pa nila ng forever. Pagka God rules po, pagka tinuruan kayo ng pandoktrina numero uno ng Iglesia ni Manalo, pandoktrina numero uno, ang tanging batayan nila, lalabas, ay ang banal na kasulatan. Pero mas maganda po, basahin natin. Mismong sila ang nagtuturo, hindi po tayo. Ganito ang ating matutunghayan sa isang pasugo. Ito po. We believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Uulitin ko po para maunawaan at maintindihan po ninyo. Dati ang paniniwala po ng Iglesia ni Manalo ay God rules.
Kapag ka tinuruan ka ng pandoktrina, na, uh, pandoktrina numero uno, sinong gumawa ng doktrina? Si Manalo mismo. At pinatutunayan nila rito sa pasugong ito, we believe that the Bible is the sole basis of faith. Ang tanging batayan nila sa kanilang paniniwala o pananampalataya o yung ginagawa nilang serbisyo sa Diyos. Ang tanging batayan po nila, Biblia. Yan po. Batay sa kanilang pagtuturo. Kaya kapag ka tinuruan po kayo ng doktrina numero uno ng mga ministro ni Manalo, itata ang, ang turo nila o ang tagabilin nila, itakwil ang Book of Mormons, Pasyon, Katesismo, kung ano-anong mga aklat. Bakit? Eh, ang tanging batayan po nila, Biblia. Batay po sa kanilang pagtuturo. Kaya itinuturo po nila na God rules forever. Pagka nilagyan mo ng God rule, ang God rules, nilagyan mo ng forever, eh, hindi mo dapat palitan. Eh, forever nga eh. Tsaka ipinagmamalaki mo, ang tanging batayan mo ay Biblia. Ngayon, sila mismo ang pasasagutin natin. Naging forever ba ang God rule sa kanila? Ganito ang ating matutunghayan sa isang pasugo. Ganito po ang ating matutunghayan. Sila mismo ang Unity with the Church Administration, Pelham B. Fuentes. In no way should these administrative rules of the Church contradict the doctrines of Holy Scripture, lest the very purpose of commissioning the Church administration would have been defeated. Naging forever po ba ang God rule sa kanila? Batay sa kanilang pagtuturo. Naging forever po ba ang God rules? Hindi. Ano po ang ginawa ni Manalo? Nagbuo po siya ng church administration. Anong layunin? Gagawa po sila ng administrative rules na ipinakikilala nila sa kanilang mga kaanib. Ibig sabihin, hindi naging forever. Laking takot po ni Manalo.
Kaya si Manalo, siya mismo ang gumawa ng sampung utos. Gumawa si Manalo ng sampung utos. Ang isa sa mga isa sa mga turo niya, ang ikasampo ang papansinin natin. Huwag lalaban sa pamamahala. Si Manalo mismo ang gumawa. Sinong gumawa ng doktrina? Si Manalo. Si Manalo ba mukha bang gutom? Mukha bang nalilipasan ng gutom? Hindi. Alam ba niya yung turong ginawa niya? Alam. Alam din ba niya na kinalaban niya ang turo niya? Oo. Alam niya. Kaya laking takot niya eh. Kaya gumawa siya ng turo eh. Huwag lalaban sa pamamahala. Ito pong terminong ginamit niya, huwag lalaban sa pamamahala, labag po ito sa Biblia. Ang babasahin ko po sa inyo, Aklat po ng Galacia, Kapitulo uno, talatang otso hanggang nuwebe. Kasi po ang binabasa ng Iglesia ni Manalo o yung karamihan hanggang otso lang. Kailangan po basahin natin ang langit. Ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay matakwil. Anghel man, apostol man, basta't nagturo sila ng iba sa itinuro nila. Ibig sabihin, nagkaroon po ng pagbabago. Hindi po nananatili sa turo nila. Kinakailangan po mula umpisa hanggang sa dulo. Kailangan iisang turo. Hindi po nagbabago. Ano po ang turo ni Manalo? God rules. Nilagyan pa ng forever. Eh anong ginawa ni Manalo? Siya mismo. Nagbuo siya ng church administration para gumawa ng administrative rules. Kaya hindi po naging forever. Kaya yung ginawa ni Manalo, hindi na po nakakagulat. Hindi na nakakabigla. Bakit? Eh, hindi pa man po nangyayari. Sinabi na ng Diyos ito. Ganito ang ating matutunghayan, aklat po ng Isaiah twenty-four, fifteen, sixteen.
Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Mula sa kaduluduluhang bahagi ng lupa ay nakarinig kami ng mga awit kaluwalhatian sa matuwid. Ngunit aking sinabi, namamatay ako, namamayat ako sa aba ko, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawang may kataksilan. Oo, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawa na may lubhang kataksilan. Paano sila naging taksil sa harap po ng Diyos? Ito po hula. At natupad ito sa Iglesia ni Manalo. Singko. Ang lupa naman ay nadumahan sa ilalim ng mga nandoon sapagkat kanilang sinalangsang ang kautusan. Ulitin ko, sapagkat kanilang sinalangsang ang kautusan, binago ang alituntunin, sinira ang walang hanggang tipan. Paano po sila naging taksil sa harap ng Diyos? Dahil si Manalo po, hindi po siya nanatili sa God rules. Hindi po naging forever ang God rules. Eh anong ginawa niya? Nagbuo po siya ng church administration. Eh anong layunin? Gagawa po sila ng administrative rules. Teka muna. Sa nakikita natin diyan eh, si Manalo gusto niyang paglaruin ang kanyang mga kaanib. Kaya nagbuo siya ng church administration. Pasusunurin niya ang mga tao sa kanya, imbes na sa God rules. Kaya nagagalit ang Diyos. Marami po ngayon nanonood sa atin. Paano po daw po natin mapapatunayan na sila ang katuparan ng Isaiah twenty-four fifteen sixteen? Sila po ang aamin, hindi tayo. Itinuturo lang natin sa pamamagitan po ng isang pasugo. Ito po yung pasugo. Ang sumulat po nito ay si Bienvenido C. Santiago. Siya po ang editor-in-chief. Bilang mga lingkod ng Diyos sa mga huling araw na ito, batid natin na pangunahing tungkulin natin na siya ay paglingkuran at sambahin. Sa katunayan, nakasahad sa hulang nagpapatotoo sa ating kahalalan na ito ang layon ng Diyos sa atin sa pagtawag niya sa atin. Sinabi ni Propeta Isaias, kaya't wala, kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan. Sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Mula sa kaduluduluhang bahagi ng lupa ay nakarinig kami ng mga awit, kaluwalhatian sa matuwid. Isaias twenty-four fifteen sixteen. Inuulit ko po, ang sumulat po nito ay si Bienvenido C. Santiago. Si Bienvenido C. Santiago po ay isa sa mga uh, church administration. Isa siya sa mga gumagawa po ng administrative rules.
Sino po ang nagpapatotoo na silang katuparan ng Isaiah twenty-four, fifteen, sixteen? Sila. Kasi po, hindi naintindihan ng karamihan. Kuminsan nangangatwiran. Eh, kapatid eh, di po ba pwede namang magpasya? Tama. Ang pasya po, desisyon. Hindi po administrative rules. Magkaiba po yun. Nagawa po ng unang Iglesia ni Cristo na magdesisyon. Ganito po ang ating matutunghayan, Aklat po ng Gawa, Kapitulo fifteen. Ito po. At nang matapos na silang magsitahimik at sumagot si Santiago na sinasabi, mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Pwede po bang magpasya sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo? Pwede. Kasi po, ang terminong pasya sa English po, desisyon. Pero anong pagbabasihan mo sa iyong desisyon? God rules o administrative rules? Kayo, tinatanong ko kayo. Anong pagbabasihan mo kung gusto mong magpasya o magdesisyon? God rules o administrative rules? Kaya nga po, yan ang lagi niyong pag-aaralan. Tinitingnan niyo yung baka naman po kailangan natin sa kaligtasan yung administrative rules ni Manalo. Hindi po. Hindi po kailangan ang kaligtasan. Ganito po ang ating matutunghayan, si Kristo mismo ang may-ari sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Sa tunay na Iglesia ni Cristo po, si Kristo ang ulo. Ang katawan, yun po ang iglesia. Ibang salita po ng iglesia, follower, disciple. Saan nanggagaling yung utos na kanilang ginagawa sa tunay na Iglesia ni Cristo? Sa Diyos po. twelve thirty-two ng Deuteronomio. Ipinakikilala ni Kristo, seven sixteen ng, ng one, hindi kanya yung turo niya. Eh lalong hindi po magmumula rito sa, sa, sa member o sa iglesia o sa follower. Wala po niya. Kailangan ba ang kaligtasan? Kailangan ba ang kaligta- sa kaligtasan eh, kailangan ba ang administrative rules ni Manalo? Hindi. Ipinakikilala ni Kristo mismo siyang may-ari ng tunay na Iglesia ni Cristo. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit.
Wala po akong binanggit dito, eh, Manalo, magbuo ka ng church administration. No? Magbuo ka ng church administration para gumawa kayo ng administrative rules. Eh wala po niya. Alam niyo po, kaya ipinakikilala ng ating Panginoon Kristo kung sino yung ililigtas na pagdating ng araw ng paghuhukom. May panahon pa para magsurit, magsiyasat kayo. Eh alam naman natin, si Manalo o yung tinatawag na church administration, eh, mga tao yan. Gumagawa sila ng administrative rules. Babasahin ko sa inyo. Alam niyo po kung bakit nagawa nila yan. Pero babasahin ko muna sa inyo Marcos seven eight. Ganito ang ating matutunghayan, seven eight. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y turo ng tao. Pansinin po ninyo. Kaya kung, kung, kung bakit ko kayo tinatawag na Iglesia ni Manalo, sa pamamagitan po ng Church Administration, gumagawa ng administrative rules. Dapat po kung nagpapakilala kayong Iglesia ni Cristo, dapat si ang Diyos ang sinusunod ninyo sa pamamagitan ng kanyang mga turo o aral na itinuro ni Kristo. Eh, ministro naman po ang aming tagapangasiwa, tagapamahala. Tama. Kung babasahin mo ang, ang Kolose, pwede kang maging ang member, as a follower, disciple, pwede kang maging ministro. Pero hindi ka pwedeng maging creator ng utos o gagawa ng utos katulad ng ginagawa ni Manalo. Pwede po ba siyang magpasya? Tama. Wala naman akong tutol doon sa pasya. Pero anong pagbabasihan mo? God rules o administrative rules? Bakit ganyan ang ginawa ni Manalo sa kanyang iglesia? Dito rin po sa Marcos, may binabanggit dito ang pagtuturo na. Kaya't pinilapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay siyang pinapanginoon at ang dinadakila ay siyang nasusunod.
Kung tutuusin, dapat kapag ka nagpapakilala kang ministro, Colosas one twenty-five, magiging tagapagturo ka lang ng Ebanghelyo. Wala kang karapatan na maging creator. O hindi ka pwedeng magbuo ng church administration para gumawa ng administrative rules. Hindi po. Ang ituturo mo lang Ebanghelyo. At magkakasya ka sa Ebanghelyo. Isaiah thirty-four sixteen. Huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Unang Korinto four six. Daragdagan ng salot. twenty-two, Apocalypse eighteen nineteen. Eh gusto niyang mapasunod eh ang mga tao sa kanya. Kaya ang tawag sa kanila maging manggagawang taksil. Kaya nagpakilala siyang executive. Ang tunay na tagapagturo, dapat ba siyang gawing Panginoon? Yung tunay na tagapagturo, dapat ba siyang maging Panginoon? Kasi po ang gumagawa lang niyan, yung mga hentil, ibig sabihin hindi kumikilala sa Diyos. Eh. Yung pasusunurin mo yung mga tao sa'yo bilang church administration. Mali po yan. Uulitin ko po, babasahin ko. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing ng mga pinuno ng mga hentil ay siyang pinapanginoon at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ganyan po ang ginawa ni Manalo bilang hindi naman siya kumikilala sa Diyos. Si Manalo mismo, pati yung kanyang mga ministro. Eh nagbuo po sila ng church administration eh. Nagpapakilala po siyang executive minister eh. Hindi po kailangan sa kaligtasan yan. Dahil ang Biblia po sapat na. Ang mga salita ng Diyos sapat na. Pwede kang maging ministro pero magiging tagapagturo ka lang. Huwag mong gagayahin si Manalo na magiging creator ng administrative rules. Ulitin ko po. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga hentil ay siyang pinapanginoon at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip ng sino man sa inyo na ibig maging dakila, ay dapat maging lingkod. Alam niyo po, kung gusto mong maging dakila, eh maging lingkod ka. Eh gawin mo lang yung tung- tungkulin mo, mangaral eh. Hindi mo magawa eh. Maghanap ka ng totoo, hindi mo rin magawa eh.
Pero lahat ibinibigay na. Sa Iglesia ni Manalo, tingnan niyo yung mga ministro nila. Hindi po sila naghahanap ng tuturuan. Inihahanap sila ng tuturuan sa pamamagitan po ng tinatawag na pamamahayag. Pupunta sila sa iba-ibang bansa, may kotse na, may bahay na lahat. Pero hindi po sila maghahanap ng tuturuan. Ulitin ko po. Ito pong binabasa ko, Marcos Kapitulo ten, talatang forty-three. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, sino man sa inyo na, ma- na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikat, sa ikatu, sa ikatutubos ng marami. Kung minsan magsalita yung mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, ang ating tagapangasiwa, pati buhay, ibibigay nila. Pera nga lang, hindi makapagbigay. Yung mga ministro ninyo, pera lang, hindi, hindi, hindi magawang magbigay. Bakit? Eh, umaasa lang sa tulong eh. Kapag ka umaasa ka sa tulong, magagawa mo ba magbigay? Hindi. Yung tunay, ah? Hindi. Magkukunwari ka lang sa pagbibigay ng abuloy. Ilang taon mong pag-aaralan yan? Kaya po, pag-aralan ninyo. Ngayon, kasi po laging bukang bibig ng karamihan. Ang totoo po niyan, isa ako sa mga nadaya. Kahit na ako noon, kung hindi ko pinag-aralan, ang bukang bibig talaga ng mga ministro ni Manalo. Bakit mo ginagawa ang isang bagay? Pasya ng pangangasiwa. Kaya isa ako sa mga nadaya. Kaya nung pinag-aralan ko, eh saan naman kumukuha ng pasya o desisyon si Manalo? Pinag-aralan ko, eh wala po sila. Hanggang sa nakipagtanungan po ako sa kanila, saan? Anong basihan niya? Mula sa Biblia, wala. Ang ginawa pala nila, kaya nung matuklasan ko, ah, si Manalo pala nagbuo ng Church Administration para gumawa ng administrative rule. Pinasunod niya ang mga tao sa kanya.
Pinasunod nila. Kaya ngayon, magpapakilala po kayong, nagpapakilala kayo o nasasaktan po kayo kapag ka sinasabi namin Iglesia ni Manalo kayo. Kasi po, ang pagkakilala nyo ay Iglesia ni Cristo kayo. Dapat po kung magpapakilala kayong Iglesia ni Cristo, ang Diyos ang sinusunod ninyo. Nakasulat po sa Biblia. May basihan. Eh sa Iglesia ni Manalo po, administrative rules, nagawa ng church administration nila ang sinusunod nila. Kung tawagin nila, mga pasya ng pangangasiwa. Ang bukang bibig kasi ng Iglesia ni Manalo, ninety percent pasya ng pangangasiwa. Kahit na ako ganun ang, ang paniniwala. Nung magsuri at magsiyasat ako, nalaman ko, ah, nagbuo pala ito ng church administration para gumawa ng administrative rules. Ibig sabihin, kay Manalo, hindi sapat sa kanya. Kumbaga, ang ginawa niya, pinalitan niya. Pero bawat ministro ni Manalo, ah, bawat ministro ni Manalo, paano niya nadaya? Bawat ministro ni Manalo, meron pang doktrina na hawak. Lahat sila, bawat ministro, may pandoktrina. Lahat sila, kabisado nila. Paano sila nadaya? Paano siya naka, nakapagbuo ng church administration? Paano niya nagawa? Kung kabisado mo ang pandoktrina numero uno, dapat sinasabihan si Manalo, Manalo, ikaw mismo ang, gawa, ang may gawa ng doktrina. Ikaw mismo ang lumalabag. Ikaw mismo pinalitan mo ang God rules. Eh walang makapagsalita ng ganyan sa loob ng Iglesia ni Manalo. Kaya ipina, ipinakikilala ko. Kasi po karamihan po ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, hindi, na, hindi po nila alam yung administrative rules. Ang alam nila, mga pasya ng pangangasiwa. Pero sa ngayon, unti-unti na pong nabibigyan ng talino o karunungan ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Nalalaman nila na ang sinusunod nila, administrative rules. Sa pamamagitan ng ang gumawa ng administrative rules ay yung mga church administration sa pangunguna po ni Manalo. Kaya si Manalo, takot na takot gumawa ng sampung utos. Ang isa sa mga sampung utos niya, number, number ten o number ten, huwag lalaban sa pamamahala.
Sa tunay na Iglesia ni Cristo, apostol man, anghel man, basta't nagturo siya ng iba, itatakwil siya. Kinakailangan po walang pong pagbabago. Eh ang Iglesia ni Manalo, natawag silang manggagawang taksil, Isaiah twenty-four fifteen sixteen, sapagkat sinalangsang ang kautusan. Anong ginawa nila? Hindi po naging forever ang God rules. Napalitan po nila ng administrative rules. Ang gumagawa po ng administrative rules, walang iba kundi si Manalo. Kaya kung tawagin ko sa, kung tawagin ko kayo, Iglesia ni Manalo. Ito po ang aking paksang naipaksa sa inyo. Nawa sana pag-aralan po ninyo. Marami pong salamat.